Ay, kuya.
Hello.
Hello, guys. <laughs> Gumala na naman ang mga gwapings. Asan si ay Makmak?
Dati makita natakpan ng kuya.
Mak! Pagkain ka. Ayan, si Makmak.
Hello vlog. Hi guys.
<laughs> Welcome to my vlog. <laughs> Mm, guys, punta kami sa Wynn Palace.
Hello vlog.
Sasakay sila ng cable car.
Welcome to my guys. Lalakad, lakad, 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 lakad.
<laughs>
Ano sa araw na?
Just walking.
Round six na yata. Wow, puro.
Round one pa.
<coughs>
Puro ra abang tapalis.
Round one, round five na dali.
Ang sobrang anghang yung nabili mo.
Ha?
Sobrang anghang.
Kuan kay distansya. Layo kay distansya usa.
Dako ka sa tapalis oh, dako ka kabagi.
Usa ka dangaw.
<coughs> Ayan ang aking three boys. Saan si Makmak? Tago-tago mo na si Ja. Lapit ka kay Papa, be. Mak!
Yes.
<laughs> Ayan guys, busy yan siya sa kanyang uyab.
Busy ka rin sa
Pag ka recover. Ya, anong dog sa duwa ni Pacquiao ug katong beauty.
Ah, busy lagi K O.
Ha?
K O.
Mag ano kami, Wynn Palace.
K O. Lakan tumba.
<laughs> Kuya, sasakay ikaw ng cable car.
Tapos ang boxing.
Ayan oh.
Ayan guys, hindi makita no? Ayan guys, diyan tayo pupunta sa Wynn Palace. Kung sumakay pa tayo, di ang layo. Pang,
Pwede naman ito, ito ka na bababa.
ay sus, lapit-lapit lang eh. Ba't kaya hindi kami nakapunta ni Mami dyan, no? Pagpunta? Mayroon na ba yan? Ba't hindi kami sumakay? Dito lang kami sa labas eh.
Ayun, naman ang cable car doon.
Kaya nga, ayun guys, excited ang aking mga binata. Sasakay ng cable car. Wow, ang ganda. Kuya. <laughs> Pati tubig guys, may ano, <laughs> ilaw na.
Ano ba?
Diba? <laughs> Mark, imagine mo. Ayan o, ang ganda. Ang tubig. <laughs> Ang, so, ang tubig guys, may ano na oh. Ha?
Viking na lahat. Pamilya na lang
<laughs> Di may di mo rin. Kuya, oh, bigat.
Namay, ikaw ba namay din na lahat? <laughs> Hmm, pamilya lang hindi.
Hindi na lahat.
Aya ko girl.
<laughs>
Kuya, look at me here.
Hmm.
<laughs> Gwapo lagi si Kuya Ivan ron.
Ano ba to?
Kasi yung suot niya, no, bagay ba?
Supreme Court?
<laughs> Ayan guys, ang aking binata.
Londoner.
Ano ba yan?
<laughs>
London eh.
Yan yung Londoner. Yan, so pumasok tayo dyan sa loob, ang ganda rin.
Ang harapan niyan, ano, Saint Regis.
Mm.
Di ba yung branch ang ang ng City of Dreams sa Maynila, di ba?
<clears throat> Ha?
Ah.
City of Dreams.
Wow.
Excited ka na, Mac? Makasakay ng cable car? Excited na?
Baka diha oh.
Oo nga, kuya.
No? Ito?
Oh, picture, oh. Nag-U C, uy. Baho. <laughs> Yun, guys. Ito ay sa City of Dreams.
Bas na po na Pinoy. <laughs> Pilti na ba? Dakuha mo din yung G M eh.
Ah, ano pang?
Yung G M.
Oo, oh, dito.
Mas malaki ata to kaysa doon sa Macau.
Parang ito ata yung ano nga, malaki. Ang hina ng tigwang, oy. Ang hina maglakad.
Tama-tama, pagdating natin, sarado na.
Wow!
Oo, oh, alas otso na eh.
Wala nang tao yan.
Ha?
Wala nang tao. Wow! Look at Mac! Wow, super ganda!
Alam mo.
Di kaya na alam ko na.
<coughs>
Kailangan lagi pa nga. Kaya na
Lion King. Hey, M G M.
M three M.
Pacquiao na this.
Bago na
Yan.
Hindi lang yan opening. Opening yan ang
Pandemic.
Oh, nag-stop talaga yan ng pandemic, kuya. As in, tahimik dito.
Di ba malakas yung ano yung sa casino, di ba?
Lahat naman.
sikat na to, diba?
Lahat, uy, sikat. Ano nga eh, Little Las Vegas of Asia, ang Macau. <coughs> May ginagawa pala pang. <coughs>
Basta may nag-opening.
Saan ba yung naikot?
Siya sa taas.
Yun lang?
Tapos napasok tayo sa loob. May ano din doon.
No? Kita no?
May pagod-pagod, Mac. Ikaw.
Ha?
Ang aking three boys. <laughs>
Kain?
Lang haba na pila pang. As in.
Ay, wala.
Pero saglit lang naman. Ayan guys. We, ayan, nandito kami sa Wynn Palace. Pasakay kami maya-maya ng cable car. Ayan.
Wala naman nakasakay.
Hindi, apatan yan eh. Kaya okay lang yan.
Kaya nga, wala nakasakay, wala sakay eh.
Oh. Kaya nga. Dali ra. Ayan guys. Antayin muna natin may yung mag ay, tubig pa. Tapos na. Ayan.
Pila na mo dito? Ayan, ang ganda. Ala. Ang ganda, kuya. Tara, haba ng pila, guys. Ayan, ang pila ng cable car. Super haba. <laughs> Tiis-tiis, makasakay ng cable car. Ayan. Napakahaba. Mga one hour siguro tayong pipila. Pabilisan. Sobrang haba. Pero saglit lang naman yan. Kasi marami eh. Kada ikot, oh. <laughs> Haba ng pila. <laughs> Haba ng pila, guys. Okay. Yeah. Dini ba? Dalay? Hala. Wala na. Wala na. Guys, hindi kami <laughs> nakasakay ng cable car. Naabutan kami ng cut off.
Ang ganda ng la, ng ano ngayon, no?
<laughs> Babalik kami bukas. Hindi namin nasakyan, hindi na kumpleto yung lakad namin. Mac, tawid, Mac! <laughs> Babalikan namin ang cable car tomorrow. Kasi hindi kami nakasakay. Sa dami ng tao. Cut off. Ayan, dito na lang kami pupunta sa M G M.
Kahion ko. Dito na.
<laughs> Ano tabler pag inom ng tubig, pero inita ba ni?
Buho. Hindi siya naiinitan kasi wala siyang buhok.
<laughs> Mac, bukas babalikan natin cable car ha. Hindi na kompleto kasi hindi tayo nakasakay.
Hmm?
<laughs> Pagkurog-kurog unta to si Kuan, si Kuya sa cable car.
Ina Mak, musod ka diya Mak, Grand Mafia ka Mak.
<laughs> Dito na lang kami pupunta sa M G M, guys.
Dala kaming M G M iihi.
<laughs> Eh, <laughs> hindi kami nakasakay sa cable car. Naabutan kaming cut off sa haba ng pila. Bukas agahan na namin.
Eh, kay kay tat, tagal-tagal.
Tagal kasi.
Eh, kanina pa tayo sana yung napunta din eh.
Dini. <laughs> Punta kay M G M, guys. Inom kaming coffee. <laughs>